Hi guys, so common questions, paano ko ma-access yung modem kung hindi ka na makapasok yung WiFi password mo? Kasi nga, pag enable or disable mo yung WiFi band steering, minsan nakakalimutan mo iset yung password. So, hindi ka na makapasok ulit via WiFi ng modem kasi hindi mo nakita kung ano yung last WiFi password na nilagay mo. So, yung solution natin dyan is gumamit ka ng LAN cable. Yung LAN cable, yung isang kabila, isaksak mo sa modem, either LAN 1, 2, 3, 4. Tapos itong kabila is isaksak mo doon sa laptop or PC mo. Tapos doon ka na pwedeng mag-access ng 192.168.254.254. Yan po yung default modem gateway or yun yung configuration. So pag input mo dyan sa web browser, gumamit ka ng Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge, basta any browser, yun, makapasok ka na dito. So ganito yung lalabas pag input mo ng 192.168.254.254. So dito makikita kung ano yung LAN state. Dito sa device info, yung pinaka-importante lang dito is uptime, kung ilang oras or ilang araw na buhay yung modem mo. Tapos dito sa LAN address, dapat makikita mo 192.168.254.254. Kasi yun yung default. Yung sa akin, change ko na. Okay, kaya 222 siya. Yun. Tapos, kung meron, important, ilan na yung subscriber nyo or ilan yung dapat nakakonect sa modem nyo. Wait, bago tayo mag-continue, feel ko lang na most of my viewers are not subscribed to my channel. So, tulungan nyo akong mag-grow yung channel ko by subscribing and hitting that bell icon para matulungan ko yung kapwa Filipino kung paano i-pagandahin yung internet connection nila sa bahay or how can they experience a better internet connection. Okay? So, yun lang yung objective ng channel, more on educational purposes. Okay? So, yun. Salamat. Then, yun. Kung nagtanong kayo, ilan, may nagtanong kasi sa akin, paano ko malalaman kung ilan na yung current connected device sa modem ko?
Kung hindi kayo gumagamit ng third-party router, in which sa case, dito sa connected clients, lahat ng WiFi tsaka LAN connection makikita dito. Kita yung hostname, MAC address, IP address, hired time, and type. Meron kasi yung WiFi 2.4, 5 GHz. Meron ding LAN cable. Okay? So dito, bakit 0 yung sa akin? Meron kasi akong ginawang DNS server na local na nagiging DHCP server na rin siya. In which nag-isip ako kung pwede ba yon sa ibang video naman. Kasi doon ako nagbablock ng ads. Okay. So dito sa DHCP client, dito mo makikita kung ilan na yung current connected users sa modem mo. Kung na-share ba yung password dun sa mga kapitbahay. Okay? So dito mo makikita kung sinong-sino yung mga nakakonect. Isa po yun, pag tip, paglalagpas ka ng 5 devices or more than 10, tapos nasasakal na yung resources ng modem nyo. Tingnan nyo yung CPU tsaka memory usage. Hindi bumababa yung memory usage. Ibig sabihin, gamit na gamit yung modem ko ng resources niya. So 50% is sa router. Another is itong transmitted power. Ito yung isa ka importante. ONU, in ONT, Optical Network Terminal Info. So dito makikita yung transmitted power. In the same time, dito yung received power. Kung negative 20 pa yan, within threshold, hindi yan mag-LOS. Pero kung lalagpas na yan sa mga negative 30, magkakaroon ka na ng issue. So, mabagal yung internet, slow down, magre-red na yung LOS. Kaya yun lang yung objective dito sa video na to. I-explain ko kung paano malaman ilan yung user, tapos bakit, ano yung receive power ko. Kasi isa ito sa parameters na kailangan mo talaga. For example, negative 20 within threshold pa naman yan. Kung maglalagpas pa yan ng negative 24, kailangan ko nang mag-report sa Globe at Home app para ma-tech visit, para ma-check yung optical cable ko from poste papunta sa bahay para hindi ako magkakaroon ng internet slowdown or mabagal na ako internet connection. So yun lang. I hope this video was nakatulong sa inyo. Then pa-share na lang po kung para makatulong sa iba. Then pa-click and like and subscribe button para sa more tech videos. Tapos kung meron kayong gustong i-recommend na content, pa-comment sa baba. Magre-reply po tayo dyan. Maraming salamat and see ya!